one peso N G C coin na patuloy kong binibili sa halagang five thousand pesos. Ito po yung hard to find sa one peso N G C coin. two thousand eighteen upper mint mark mga ka-old coin buyer. Kung makikita nyo po yung hawak ko na ito, ito po ay yung N G C na one peso, yung bago lamang po. Iba po ito dun sa B S P series na si Jose Rizal. At ito naman po N G C coin na si Jose Rizal. Kung mapapansin nyo po, two thousand eighteen po ang hinahanap ko mga ka-old coin buyer na upper mint mark. Yan pong nasa baba na two thousand eighteen upper mint mark. Upper mint mark po yan nasa baba na two thousand eighteen. Yan po ay bibilhin ko sa inyo sa halagang five thousand pesos. Hard to find po yan. Baka po makakita kayo niyan. Automatic po yan, five thousand pesos ang halaga ng two thousand eighteen upper mint mark. Yan pong nasa itaas na lower mint mark, yan po ay common coin lamang. Bali, pinakita ko lamang po sa inyo para malaman nyo po kung ano po ang lower mint mark at upper mint mark. Yan po, makikita nyo po ang lower mint mark nasa bandang itaas, two thousand eighteen. At ang upper mint mark naman po ay yung nasa babang barya. Yan, makikita nyo po yung, yung mint mark po niya nasa bandang balikat na, sa may tapat ng kanyang leeg ba. Tapos itong lower mint mark ay nasa baba na, nasa bandang guhit na ng barya, sa bandang gilid, makikita nyo po yan. Yung nasa taas ay common coin lamang, hindi po yan binibili. Ang nasa baba po, yan pong nasa baba na barya ay five thousand pesos, automatic po yan, limang libo. Basta makakita po kayo niyan, mag-message po kayo dito sa akin sa ating F B page, Old Coin Buyer, at ipakita nyo po, picturean nyo. Kung maaari, i-video nyo po ang itsura ng mga hawak nyo one peso N G C coin na year two thousand eighteen upper mint mark. At pag po yan ay nakita ko na tugma sa aking hinahanap mga ka-old coin buyer, ay bibilhin ko po yan sa inyo sa halagang five thousand pesos. Yun lamang po munang one peso N G C coin ito po. Pero dun po sa lumang one peso na si Jose Rizal din, yung B S P series, ang hinahanap ko naman po dun ay year two thousand five. At ang presyo nga po nun ay two thousand pesos ang bawat isa. Yung B S P series, yung lumang one peso. Pero ito pong bago na ito ay five thousand pesos ang bibilhin ko sa halagang five thousand pesos. Marami pong salamat sa inyo mga ka-old coin buyer. Sana po yung mabentahan nyo ako ng mga nabanggit kong barya sapagkat patuloy ko po yung hinahanap na hard to find. Marami pong salamat.